Guys, have a great Thursday for today's video, guys. <laughs> Andito kami ngayon kasama ng aking kids. Hello, Sherwin. <laughs> Ayan, guys, naghahanap kami dito na, my gosh, ito yung inborn. <laughs> Hello, Lalay. Guys, marami dito, ano, dito kami pumunta ngayon. Ayan, guys, pansinin nyo, ayan.
Mama.
Malayo, malayo, layo to sa amin. Pero, it's time to, bye, wala nang mainit dito. It's 4 na. So, ayan na. Dito kami ngayon naglalakad-lakad at meron kami dito nakita na. Meron ditong guava. Ayan. Kinuha na ni Sherwin yung isang bunga. Ayan yung pungango niya. Tsaka yung ano. Meron dito, ayan guys, nakita niyo to. Ito yung ano, guyabano. Guyabano, di ba? Like a mangosteen, right? Then ano, yung masarap ito guys. Ang daming bunga niya guys. Maliliit pa siya. So yun. Ayan. Ayan. Ato pa. Yun. Dami niyang bunga guys. So, dito kami na ano. Naghahanap kami dito ng guava. Yun. Maraming bunga dito guys. Yun. Hahanap kami ng mas luto na yung makain na. Yun. Masarap yun ba? Naalala nyo ba yun guys? Yung when I was young, kahit papunta sa school, di ba? Mangunguha tayo dito ng mga bayabas, guava, ayan. Naalala ko yung kabataan ko pa. So, ayun ngayon, dito kami. Ayan yung mga ginagawa ko dito, guys. Yung mga ginagawa ko noon nung bata pa ako. Nung nag-aral pa ako, karamihan nga sa mga mag-aaral dito sa probinsya ay hindi magka-cutting classes para mangunguha ng bayabas. Ayan dito guys, maraming bayabas. So, ayun. Show ko lang yun <laughs> sa inyo. Yung ang dami ditong ano, makukuhang mga pagkain. Ayan dito yung road, road. Ayan, may kalsada dito. <laughs> Pero hindi to sa amin guys ha. Pumunta lang kami dito ng mga anak ko para mangunguha rin. Mangunguha ng bayabas. Dito, Sherwin. Win. Dali. Aray ko. Yan. Wala namang hinog. Meron ako dito nakita guys. Ayun. Ito guys, yung sinasabi ko. <laughs> Ayan. Ayan, may bunga. Ayan. Totoo to, ginagawa ko to talaga dati nung nag-aaral pa ako.
Pa. Hindi pa siya luto. Pero pagkabataan talaga natin, yung kabataan ko noon, minsan nagka-cutting classes ako. Oy, totoo yan. Aminin niyo <laughs> sa mga katulad ko din na nangunguha dati ng mga guava. Minsan may santol, mango. Diba pag nag-aaral tayo sa probinsya, kung ano-ano maisipan natin. Yun. So dito baka may guyabanong hinog. Dali. Alin na kayo dito. Ayan o, Sherwin. Saira. Baka may ahas dyan. Say, Say. Lina, baka may ahas dyan. Dito tayo. Nasama-sama kaming tatlo pag ganitong oras, guys. Medyo ano na kasi, walang init, malamig. So, ayan. Pasyal-pasyal kami kung saan yung maisipan namin na yung malayo naman sa disgrasya, walang masyadong motor dadaan. So, yun ginagawa namin ng aking mga children. Yun. May bangin dito. May bangin dito, guys. Wag na kayo dito. Sherwin, wag na tumakbo dito. Wala ta ko diha ba? Wala ta hawira si Sherwin. Baka may hinog. Mahulog ba? Ayan guys, hilaw man. Oh, hilaw. Mahulog, Sherwin, tala. Doon tayo sa kabila. Baka may maano tayo dito. <laughs> Sana hindi tayo maabutan ng may-ari nito. Charot. Oh, actually guys, dito sa amin, inaano ko nga yung ano eh, bilang estudyante. Diba? Nagnanakaw ng mga pagkain, hindi naman magagalit yung may-ari. Charot. Relate ang mga ano, katulad ko dito. Nakaka-relate din kayo sa ginagawa ko ngayon. Dito kami, maghahanap kami. Wala na dito. Dito naman kami sa kabilang banda. May mga baka dito, guys. Ayun. Dali diri, Sai! Saira, asa ka? Dali diri. Ibilin sana nako diha na akong jacket. Ngita pa ta ari bayabas ba? When I was young, nung nag-aaral ako, nagka-cutting classes ako para maghahanap ng mga bayabas. Ayun. Ayun dito guys, baka meron tayong makuha.
Ayan, kaya ngayon, inaano ko din yung mga anak ko sa mga ganitong lugar para ano, yung hindi sila nangangati-ngati, yung walang arte-arte, ganun. Yung masasanay sila, yung makakasurvive sila sa masiot-siot na lugar, yung hindi maano yung mga balat nila. Ayan guys, so diba? May bayabas na naman guys, ayun. Oh, wow, hinog. Hey, ah. Ayan. Di ba lahat tuwang-tuwa tayo guys pag makakita tayo ng ganito. Okay na. Ay ba? Sarap. Kaya yung mga anak ko, ini-expose ko din siya sa mga ganitong lugar. Baka man mamaya hahanapin ko na siya, hahanap pala ng bayabas. Dami po ng bayabas. Hinog din. Oh. Di ba enjoy kami dito? <laughs> Enjoy yung mga anak ko, ayan. Wala naman yatang ahas dito, guys. Hello? Ito, hanap tayo na iba. Ayun, guys, yun. Kakain na kaming tatlo. <laughs> Erwin, masarap sa'yo, ah. Sarap. Sarap magiging bata ulit, char. Pero yung mga anak ko, yan. Enjoy naman sila. Yan, guys. Thank you so much, guys, for watching. Magstay muna kami dito. Bye-bye. See you.